Magsisilapitan lalo sa'yo ang pera. Kahit ano pang negosyo mong hawakan, kaya mo na magpatakbo ng walang puhunan. Papaldo ka dyan, maniwala ka sa akin. Wala na akong puhunan. Ganon lang ng ganon ang ginawa ko. Hanggang sa nakapagpatayo uli ako ng isang negosyo, wala kang puhunan dyan. Negosyong walang puhunan. Kapag natapos mo ang buong video to, hinding-hindi ka na mauubusan ng pera, hinding-hindi ka na malulugi sa mundo ng pagninegosyo. At maniwala ka sa akin, magsisilapitan lalo sa'yo ang pera. Ayos ba yon? So by the way, kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga po pala uli, si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagninegosyo. So bago ko tumbukin yan, kung anong negosyo ang walang puhunan na malaki ang kita, kwentuhan ko muna kayo. Ito kwento. Way back 2020, nung ako'y nalugi way back 2020 sa aking negosyong, di ko na lang babanggitin kung anong negosyo ko yung nalugi dati. Maraming negosyo na akong nalugi at masakit sa puso yun. Pinaghirapan mo yung perang yun eh. So ito na nga, nung ako'y nalugi na sa pagnenegosyo, isang araw lang ako nagpahinga, nagnegosyo uli ako. Wala na akong puhunan. Pero alam mo ang ginawa ko, dalawa lang ang ginawa ko. Ayokong magtrabaho. Ayokong mangamuhan. Kaya papalag na ako. Sinabi ko sa sarili ko, dito na ako mabubulok sa mundo ng pagnenegosyo. Kaya ang ginawa ko nun, nag-online business ako. Nag-post ako dun, nag-post ng mga product, sapatos. At anong nangyari? May umorder. Picture lang ang ginamit ko, pinopost ko lang picture. May umorder, pinabayad ko agad sa aking GCash. Pagkabayad sa GCash ko, pagdating ng pera, di ko pa dinideliver sa kanila yung produkto. Pero nasa akin na yung pera, bayad na. May tubo na. Kaya ang ginawa ko sa customer kong yon, yung pinakauna kong customer na hindi ko makakalimutan, na umorder ng sapatos sa akin. Alam mo, sinabi ko sa kanya, 3 araw pa bago dumating ang order mo. Kaya pagpatak ng 3 araw, dineliver ko sa kanila. Ayos! Kumita agad ako, nasa akin agad yung pera. Nagbayad na agad sa GCash eh. At nasanay nang nasanay ang utak ko dyan na ganun lagi ang gawin ko. Magbebenta ako ng wala. Picture lang ang gagamitin ko sa aking online business, sa aking online shop. Kukunin ko agad ang bayad. Papabayadin ko agad sa aking GCash number. Pag pumasok ang pera, may tubo na ako. Pero hindi ko pa nadideliver yung produkto. Kita mo yun? Meron ka na agad pera. May tubo na agad yun. Ganon lang ng ganon ang ginawa ko. Hanggang sa nakapagpatayo uli ako ng isang negosyo at ngayon tumatakbo ng maayos. Kita mo ang pinagbago sa buhay ko. Simula nung na-discover ko yan, yung magnegosyo ka ng walang puhunan. Kaya ngayon gusto kong ibahagi sa iyo ang 4 na negosyo na walang puhunan na sobrang laki ng kita sa panahon ngayon. Ang pinakauna agad dyan, magbenta ka ng wala. Gumamit ka ng picture technique. Gumamit ka ng picture. I-post mo lang ng i-post yung picture. Maniwala ka sa akin, may maeengganyo dyan. Kaya nga nakwento ko sa iyo kanina, Paulit-ulit kong ginawa, nag-post ako, nag-post ng picture. Tapos sineshare ko sa mga groups, sa mga marketplace, sa mga group. Sineshare ko yan. Nung may bumili, pinabayad ko agad sa GCash ko na hindi ko pa dinideliver yung produkto, wala pa yung produkto, bayad agad. Boom! Tubo agad yun. Ganon kalupit ang technique na yan. Kaya gagamit ka ng technique na i-post mo sa social media at i-share mo sa group technique. Ito yung technique na pagka-post mo, di pa tapos, i-share mo pa sa mga grupo. Buksan mo cellphone mo, picture mo yung produkto mong walang bumibili, i-post mo na ngayon pa lang. Tapos i-share mo, mga 10 group. Yan lang ang gawin mo. Maniwala ka sa akin, may maeengganyo dyan. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawa. Ang pangalawa nating negosyong walang puhunan na sobrang laki ng kita sa panahon ngayon ay ang your hidden talent. Ang talento mo simula pinanganak ka. Tatanungin kita ngayon, saan ka magaling? Ano yung bagay na sobrang galing mo doon? Gamitin mo yan. Yan ang inegosyo mo, walang puhunan dyan. Maraming taong willing bayadan ka kasi sobrang galing mo sa bagay na yan eh. Pansinin mo ang mga ibang negosyante, saan sila nagtagumpay? May-ari ng Jollibee, may-ari ng Andok, saan sila magaling? Magaling yung pang-amoy nila sa pagkain. Ito mo ngayon, ang negosyo nila, puro pagkain lang. Yun ang talent nila eh. At yun ang ginamit nila. Kita mo estado sa buhay nila ngayon. Bilyonaryo. Ganong kalupit ang negosyong walang puhunan na yan. Gamitin mo ang talento mo simula pagkabata, yung natural na magaling ka. Paano mo malalaman kung magaling ka sa bagay na yan? Pag may nagsabi sa'yo, pre, ang galing mo sa bagay na yan ah. Yun na ang talento mong hindi alam. Kasi hindi mo mapapansin yan. Kasi ang dali-dali lang sa'yo yan eh. Kaya akala mo yung iba nadadalian din dyan. Pwes nagkakamali ka. Sa'yo madali yan kasi talent mo yan. Natural na magaling ka dyan. At yan yung bagay na pag ginawa mo, willing ang mga taong bayadan ka, magawa mo lang yung bagay na yan. Kaya ngayong narinig mo to, gagamit ka ng technique na isipin mo kung saan ka magaling technique. Ito yung technique na ngayon pa lang isipin mo na. Saan ba ako magaling? Isipin mo nang isipin yung mga bagay na palagi mong ginagawa. Yung may experience ka, may karanasan ka. Yung katagang yun, ang dali ng bagay na to para sa akin ah. Yun na ang gamitin mo para matumbok mo yung negosyong walang puhunan na sobrang laki ng kita. Ayos ba? Okay, next, dadako na tayo sa pangatlo. Ang pangatlo nating negosyong walang puhunan na sobrang laki ng kita ay ang maging vlogger ka. Maging content creator ka. Ang gawin mo, videohan mo lang ang sarili mo kung anong ginagawa mo sa pang-araw-araw. Nagluluto ka ng fried chicken, videohan mo yan. I-upload mo nang i-upload sa internet, sa social media. Alam mo ba, maraming tao na yan lang ang negosyo. Diyan sila kumikita. Wala silang puhunan. Sure ball ako, meron ka cellphone dyan, napapanood mo ko eh. Meron ka cellphone? Ayan ang ibang video mo. Vlogger ka na. Kaya ngayon, gagamit ka ng technique na lunukin mo ang hiya mo technique. Ito yung technique na walang hiya ka na. Isipin mo lagi ang pera. Boom, ewan ko na lang kung hindi ka maging vlogger niyan. Ayos! Okay, next, dadako na tayo sa pinakahuli. Ang pang-apat nating negosyong walang puhunan na sobrang laki ng kita sa panahon ngayon ay ang magturo ka sa iba. Saan tayo, meron ka ng experience sa trabaho mo. Hindi yan alam ng iba. Yan ang gamitin mo, ituro mo sa kanila yan. For example natin, nagtrabaho ka ng accounting sa isang kumpanya. Pwes hindi alam ng ibang tao yan. Marami nangangailangan tao niyan. Papaldo ka dyan, maniwala ka sa akin. Wala kang puhunan dyan.
Yung alam mo lang, yung experience mo ang gagamitin mo, yun ang puhunan mo. Kasi para sa aking paniniwala, hindi mo kailangan ng pera sa negosyo. Pag sineryoso mo yung usapan natin ngayong gabi, maniwala ka sa akin, hinding hindi ka na malulugi. Magsisilapitan lalo sa iyo ang pera. Kahit ano pang negosyo mong hawakan, kaya mo na magpatakbo ng walang puhunan. Kasi may malaking kalaban tayo dito. Masakit ang kalaban. Ang kalaban natin yung salitang lugi. Tapos sinamahan pa ng inipon mong pera. Bulto-bulto yun. Ilagay mo sa negosyo mo. Pinusta mo. Eh ang mundo ng pagninegosyo, sobrang tagal niyan. Sobrang hirap niyan. Kaya ang gagawin mo, pag wala kang alam, wala nagtuturo sa'yo, ikaw close mo ang business mo. O kaya tuloy-tuloy ka pa rin na walang nangyayari. Walang benta lagi. Di mo alam, kinakain na ang puhunan mo. Yung bulto-bulto mong pera, kinakain na. At pag nalugi ka, anong gagawin mo? Tatrabaho ka na uli. Sayang ang panahon. Sayang ang panahon. Nagnegosyo ka na. Panindigan mo na. Alam ko, negosyante ka na ngayon. Nanonood ka sa akin. Kaya ngayon pa lang inaanyayahan kita. Mag-subscribe ka na sa aking YouTube na to. Kakasama tayo dyan mga kapwa negosyante. Pwede ka dyan magtanong kung anong katanungan mo sa mundo ng pagnenegosyo. Ngayong gabing ito na nagkausap tayo, tandaan mo ito. Kapag na-master mo yan, yung mga binanggit kong yan na negosyong walang puhunan na sobrang laki ng kita. Kapag na-master mo yan, ako nagsasabi sa'yo, hindi mo na kailangan umasa sa sweldo, sa swerte. Hindi mo na kailangan yan. Hindi mo ba na-imagine yon? Kapag na-master mo yan, ikaw na mismo ang gumagawa ng swerte mo sa buhay. Kaya kung naririnig mo to ngayon, napapanood mo to ngayon, ito na ang sign mo. Gawin mo na. Gawin mong puhunan ng sarili mong tapang at talino. Yung experience mo, yung kaalaman mo, yung talento mo. Dahil ang negosyong walang puhunan ay para sa mga taong may pangarap na hindi kayang pigilan. Kaya ngayon pa lang, tandaan mo palagi ang pinag-usapan natin ngayong gabi. Ang taong may alam at gawa, hindi kailanman mauubusan ng pera. Ayos ba yan? Malinaw ba ang usapan natin ngayong gabi? So alam ko na gustuhan mo ang video to. Pindutin mo yung subscribe na yan. Subscribe mo na ako sa aking YouTube na to. Punta ka sa YouTube ko, mas malulupit ang mga ginagawa kong video doon. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yung subscribe na yan. Like mo naman ang pinag-usapan natin to. Kung naniniwala kang makakatulong to sa maraming mga tao, magbibenepisyo ang buhay ng mga tao, i-share mo ang video to. Tulong mo na sa akin. Subscribe ka na rin. Like mo yan. Comment ka na rin. I-share mo ang video to. At nga pala, ako'y nagtuturo ng isang negosyo. Kung gusto mo mapadali ang iyong pag-asenso, tuturuan kita kung paano palakasin ang benta ng isang negosyo. Nagtuturo po ako ng isang marketing system, Darzel Robles Marketing System. Tuturo ko po sa inyo, sikreto ko po dyan. Kung interesado po dyan, comment ka lang po sa baba na magpapaturo po ako at ako na ang bahalang mag-message sa iyo. Maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Kita-kita po tayo sa susunod. Upo muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!